Joey de Leon, binasura ang kontrata ni Atasha Muhlach sa Eat Bulaga.
Mga fans, di makapaniwala. Isang eksklusibong showbiz balita matapos ang ilang linggong haka-haka at bulong-bulungan sa loob ng industriya, tuluyan ng binasura ni Joey de Leon ang kontrata ni Atasha Muhlach sa longest-running noontime show na Eat Bulaga, isang desisyong yumanig sa mga tagahanga at supporters ng programa.
Ayon sa insider na malapit sa production team, nagsimula ang tensyon sa pagitan ni Joey de Leon at ng bagong co-host na si Atasha Muhlach nang mapansin umano ng veteran host ang kakulangan sa dedikasyon at iba ang aura ng dalaga sa likod ng kamera.
Bagamat mahusay sa on-cam at palaging game sa mga segment, tila hindi umano ito sapat upang mapanatili ang kanyang pwesto. Q, magaling si Atasha, walang duda doon. Pero iba ang vision pag nasa likod ng kamera.
Hindi siya makasabay sa kultura ng Eat Bulaga, na mahigit 4 na dekada nang umiikot sa pagiging natural at kwela, ayon sa source na tumangging magpakilala. May ilang tagpo raw na naging tampulan ng tensyon sa studio. Sa isang insidente umano ay pinuna ni Joey ang paraan ng pagbibitaw ng linya ni Atasha, na tila scripted at kulang sa energy. "Wala ka sa rehearsal, Atasha. Dito, bigayan ng love at tawa ang kailangan," ani Joey, sa harap pa mismo ng staff. Nag-ugat din umano ang isyu sa misteryosong attitude ni Atasha sa ibang hosts at staff.
May mga ulat na hindi ito nakikisalo sa mga bonding moments sa dressing room at umiiwas sa mga informal na pag-uusap sa iba pang dabarkads.
May ilan pa nga raw sa production na tinatawag siyang prinsesa dahil sa pagiging reserved at aloof. Ilang linggo raw pinag-isipan ni Joey ang sitwasyon bago niya tuluyang idineklara ang pagbasura sa kontrata. Ayon sa Executive Insider, si Joey na mismo ang nagsabi na hindi na ito magtatagal.
Ayaw niya ng may pretensyon. Dapat sa Eat Bulaga, totoo ka, buo ang loob, at marunong makisama. Isang formal meeting ang ginanap noong nakaraang linggo kung saan ipinaabot kay Atasha ang desisyon. Hindi na raw ito nagreklamo, bagkus ay tahimik na tinanggap ang naging pasya at agad na nagpaalam sa buong team. Dismayado ang maraming netizens at fans sa social media. Kilala si Atasha bilang anak nina Aga Muhlach at Charlene Gonzales, at pinuri ng marami ang kanyang grace, beauty, at charm na bagamat baguhan ay may X-factor para sa TV.
Sayang si Atasha. She brought fresh energy. Ang klase ng presence niya, ani ng isang netizen sa Twitter.
Unfair naman kung attitude lang ang basehan. Sana kinausap muna siya ng maayos, ayon pa sa isa pang fan. Bagamat wala pang opisyal na pahayag mula kay Atasha o sa kanyang mga magulang, may bulong-bulungan na lilipat ito sa kabilang istasyon at posibleng mapasama sa isang bagong variety show ng GMA o ABS-CBN. May mga talent managers na rin daw ang humahabol sa kanya, lalo na't naging usap-usapan ang pagiging malinis niyang tingnan sa kamera at ang matalinong pagdadala ng sarili. Samantala, tikom ang bibig ni JOEY de Leon at ng Eat Bulaga Management. Tila ayaw nilang palakihin pa ang isyu at pinipili na lamang ang katahimikan sa ngayon.